Oh, good evening po sa lahat. At uh, ayan, at susunduin ko na po yung uh, Marias. Bali mag-alas siyete na po. Uh, at susunduin ko na itong dalawa, si Mylene at Russell. Kamu na bala dyan ha? Hmm. Ayan at uh, maganda po naman ngayon yung panahon. Kaya uh, naglalakad lang po tayo ngayon para sunduin itong uh, dalawa. Tapos may balita nga po bukas, wala po daw silang pasok na hanggang uh, thirty-one. Maganda pong maglakad-lakad pagka ganito pong hindi mo malakainit sa umaga, sa paghapon. Ano po yung exercise basta hindi po <laughs> lang naulan. Pagka naulan, ah, wala. Ito po yung dinadaanan papunta ko sa school nila. Ah, maliwanag naman po dito. Yan na si Russell, oh. Oy! Yan si Russell, oh. Tuloy-tuloy, oh.
Namiss ko na sila.
Oh, ayan, oh. Ayan po yung dalawa, oh.
Ano po?
Oh, kamusta?
Matagal na po ulit wala kaming pasok.
Oh, ayan yung dalawa, nasundo ko na.
Wala na kaming pasok.
Hanggang November kami, tatay.
Ha?
November three, wala kaming pasok. Hanggang November three, oh.
Wala na kayong pasok? Wala na talaga?
Module na lang.
Oh, may meron.
Araw-araw daw magsisend.
May pasok kayo, module. Oh, ayan, nakaradating po lang ang dalawa.
Sa bahay lang.
Hmm. Nakita ko kayo para napunta kayo doon.
Hindi lang kami kaibigan namin. Na-miss kami. <laughs> Na-miss daw kami.
Hmm. Oo, nakita ko nga eh. Hmm, oh, kamusta? Di ba yun ang gusto mo? Wala kang pasok?
Hmm?
<laughs> Ay, paano yung ano, yung lulutuin ni nanay?
Itatanong namin mamaya kay ma'am kung ano yung gagawin na.
Hmm.
Hindi po kasi kanina naabutan ng ano eh, suspended. Si Ma'am pa po kanina.
Ah, ah, wala na.
Buo na nga kami bukas.
Mamaya, ano yun namin.
Pinakita sa T V. Ah, yan na yung dalawa. Sundo ko dahil wala daw po silang ano na. Wala naman, ano na ngayon eh.
November three po, tatay. Wala na. Hanggang ano po, November. Wala kaming pasok.
Oo, kasi yung kasi mga building, inspeksyonin para ma-sure kung uh, ano talaga, matibay.
Hala. Puputi na tayo dyan sa bahay kasi may modular.
Wow! <laughs> Yun ang mga gusto ata ninyo eh.
<laughs> Kainis.
Walang pasok eh.
Hindi po nakamiss po yung mga kaibigan namin.
Oo, uh, yan. Yun na po naman yung gusto nila, yung walang pasok.
Tapos mag-online class po daw kami.
Ayun nga, module.
Mod- may module, tapos may online, yung call,
July.
Ah, may online.
mag-video call. Ba?
Ah.
Oo, sa science. Kay Sir Parayno.
Uy, eh, lahat daw na hawak niya. Paghaluin na daw tayo dun. Sa G C.
Ta!
Oo, sabi ni sir. Para daw maintindihan daw natin.
Hmm, go online na kayo. Tabi-tabi.
Isang G C na lang daw ako.
Ang dami naman.
Oo, ilang, isang section, ilang na eh.
Ay, di tigil din pala muna ang hatid pag uh, susundo ko sa inyo.
Pa?
Tigil din muna yung pagsundo ko sa inyo kasi nasa bahay lang kayo. Alam na, sunduin ko pa kayo, nasa bahay kayo.
Dapat din sa bahay, sa bahay kami, may ano kami, pang-resist.
Oh, tabi, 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 tabi.
Dapat mag
Hindi po sila. Ano yung sasabi mo?
Dapat po kahit po wala po kami pasok, dapat may pang-resist po kami.
Oh.
Mag-grocery po tayo.
Wow, kay naman naman.
Tapos, para po may makain pag ano.
Oo. Tabi. Para daw may makain sila habang nag-ano ba? Iba yung ano, di may tinapay naman doon. Kanin na lang kayo. Tabi, Russell. Tabi lagi, huwag ano sa ano. Hmm.
No, namiss ko to, daan-daanan.
Di ibig sabihin ko, nami,
Namiss ko na yung dadaanan namin.
namimiss, oh, matagal-tagal din kayo walang pasok. Hmm.
November.
November na. Ayan, ah, matatagalan ko na ulit silang uh, sunduin. Pero hindi po naman ako napapagod kasi naglalakad lang po dito. Ano pa nga po sa akin kasi exercise ko, eh, di ba? Oo. Saka sila, exercise din nila, nakapaglakad sila. Kaso si Russell parang ayaw na maglakad ngayon eh. Sinusundo ko po sila, ayaw rin naman nilang sumakay.
<laughs>
Ayan, mag-online uh, classes na sila. Uh.
Kasi po, dahil dyan nga sa linggo.
Ayun nga, kasi nga chichikin yung mga buildings.
Yung W one.
Kaya ganun, chichikin kasi lahat eh.
Pare-pareho kayo sa
Yun yung ano doon. Chichikin kasi lahat, kaya ganun. Pag na-check na, may pasok na ulit kayo. Tapos eh, conforme pa rin sa ano, sa panahon. Kasi nga, alam mo naman ngayon, yung ano, may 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 at lindol. Sana nga, oh, wala na. Para nga matigil na yung, uh, yung lindol. Para tuloy-tuloy din yung pasok ninyo.
Wala.
Mamimiss daw po nila yung dinadaanan nila.
Exam na pa naman namin.
Okay lang. Eh. Pwede naman kayong dadaan pa rin dyan. Eh. Pag umaga, sumama kayo sa akin, magiging, naging uh, lalakad-lakad ako eh. Oh. Gumising kayo ng maaga.
Ah. Six kami nagising.
O kaya nga. Hmm. Matagal yun sa Laguna.
Hindi kasi naglilinis pa kami pagkagising.
Sabi nga ni Nia, wala kaming pasok ah.
Wala din po sila.
Oo.
Lahat nga.
Akala ko private.
Buong ano yan. Lahat. Kaya si Nia na doon din.
Lungkot din yan.
Ako gusto ko walang pasok.
Kayo, gusto niyo walang pasok?
Hindi po, na-miss ko na sila.
Oh, gusto niyo online lang?
Hmm.
Hmm, ayaw po nila ng online. Gusto po talaga nila may pasok. Sabagay, maganda talaga yun. Tapos hindi nakakalungkot.
Ang saya kaya namin kanina.
Ano? See you next month na ha. Sabi ni ma'am.
Next month. See you next month.
Sabi ni ma'am.
Tagal. Ang tagal na. Nakakamiss. <laughs> Next month. Kung next day na lang. Next week, ganun.
Hmm. Hindi, sa buong Laguna kasi ganun ginawa.
Di wala na naglalakad dyan, kada umaga.
Wala. Yan na po yung dalawa. Sundo ko na, na. Nalulungkot sila niya. Kasi ayaw daw nila ng walang pasok. Ikaw, ganun din?
Siyempre, bukas ang sayaw namin eh.
<laughs> Bukas daw sayaw nila. Ayan. Ayan na yung Maria.
Nung una, di ko to pinansin. Pero pabalik-balik ito. Tuloy, hindi ko ma-enjoy mga favorites ko.
Gusto naman ni Nia na walang pasok eh.
Ayoko nga ng online eh.
Ah, ayaw daw niya ng online.
Really works.
Mamimiss daw nila yung dinadaanan nila pagka napasok. Ah, next month na ulit sila eh.
Oo, hanggang thirty-one naman talaga.
Oo. Si Maylin, ganun gusto rin niya eh.
Na ako kanina eh, nalaman ko eh.
Oo nga, eh. Sabi nga ni ma'am, see you next month eh. Nakakainis.
Sabi namin, Happy Halloween.
Happy Halloween na.
<laughs>
Happy Halloween.
Oh, sige na, mag-ano na kayo.
Hindi ako naniniwala eh. Baka nag-joke
Ako rin
Hmm, ayan.
lang yung kaklase ko eh.
din.
Ha?
Ano yung talaga
Hindi ka naniniwala, pinakita na sa T V.
nag-practice kasi kami noon. Yung kasunod lang turo sa amin. Ano pa ano, hanggang thirty-one.
Hmm, pinakita na nga sa T V.
Popular daw ako eh.
Pinakita na sa T V. Wala na. Sure na yun.
Gusto ko tuloy, nandun ko.
P T L.
Ayan, good morning po uh, sa lahat. Ayan, wala nga po silang pasok dahil uh, ano, ayan po yung tatlo.
Dahil po, ah,
Online class po sila ngayon dahil po sa suspendido po.
suspendido po yung suspendido po yung klase ng lahat sa Laguna.
Hmm, kaya yun, sama-sama po sila ngayon dito sa bahay.
Ano ba?
Sama-sama.
Maaga po silang gumising. At uh, <clears throat> nag, uh, ano nga po sila, may online class sila ngayon.
Ito, tsinelas mo, tsinelas ka.
May maaga pa po sila, nakahanda na po sila para sa sa online nila.
May tsinelas mo ako.
Ayan.
Ayan po. Kami po ay mag
Di ba binigyan kayo ni ano?
uh,
Sino ba nagbigay nito? Itong patungan ng cellphone dati?
si Grandpa.
Oh, sa taon nyo si Grandpa.
Shout out
Shout out
Shout out
po.
po kay Grandpa.
po, kuya. Oh, kuya.
Asan yung ganito mo?
Shout out po kay Grandpa.
Shout out po.
Ayan.
May Russell.
Grandpa
Wait.
Shout out po Grandpa at na
kasi.
Ano na nga yun?
napapakinabangan po namin yung ganito po kasi pag nag ano po, pag modular po kami, nagagamit po namin yung ano para sandalan po ng aming cellphone.
Wow. Mm, yan. Shout out kay Grandpa.
Hindi pa rin po siya masisira.
Ingat po kayo. Mm, bakit kay iba yung kay Mylene? Asan yun sa'yo?
Taas.
Mm, bagay, meron namang isang spare dyan. Ayan. Si Ninita. Shout out din kay Ninita. O, aral kang mabuti, Janet.
Shout out, Net.
Hmm.
Anong gagawin dito sa ano, B B P? Ba't ganito eh?
Nata-busy po sila ngayon. Mamaya-maya po pupunta ko doon sa kabila.
Kaya lagi akong hinihingal.
Try ko po makita rin baka na doon si J-Poy. Busy rin siya po siguro ngayon. O, ituloy lang yung ginagawa nyo dyan ha.
Pala ako.
Punta lang ako doon sa kabila.
Yes!
Science.
Hmm.
Wala, bumuhos.
Bisitahin ko rin si J-Poy doon.
Aking ulo mo.
Bisitahin nga rin natin to si J-Poy.
Akin to.
Wala. Sa'yo, wala.
Kayo gay may ano rin? Kayo gay, di ka nabanggit ninyo may sa akin, sabi niyo sa akin yung, yung sinundo ko kayo doon sa school. Pagka ganyan, may, may resist din kayo dito?
Opo.
Ha?
Oo, dapat nga may resistance kami.
Mamaya kami ten, recess.
Ano? Ano, ano ang merinda ninyo?
Mamaya ten. Mamaya ten, mamaya. Yan dyan.
Diyan oh. Marami dyan oh.
Hmm.
Naka-stock lang.
Nakatago doon.
Okay naman din ito. Dapat, dapat nga hindi na kayo nag, ano, nag, uh, merienda eh.
Kami nga doon, eleven, nabili na kami.
Dapat habang walang pasok, magpapataba kami.
Ubi! Ayoko!
<laughs> Magpapataba.
Ayoko magpatawa, be!
Magpapataba daw.
Tapos pagdating ng December,
Oo.
Wala na, hindi na kasya yung gown mo. Anong suot mo?
<laughs>
Sino magsusuot nun?
Magpapataba pa pala si Russell.
Paligo.
Nako. Malamang pagsuot ng inyong uh, susuotin sa kasal ni Onjay.
Hindi na kasya, be. Hindi na kasya yung ano.
Wala na, hindi na kasya.
Hindi ko na may kabit.
Hmm. <laughs> <laughs>
Kalma lang, be.
Oh, ayan. At pupunta lang ako sa kabila, ha.
Ay, oo, nag-December, ano?
Iwan ko muna kayo dyan, ha.
<laughs>
Hmm. Ako doon sa Mainay, may ano nila ako doon.
Bye!
Baka makita ko rin doon si Jipoy. Kakamustahin ko na rin. Ayan.
Hindi na kami chat kay Kuya.
At uh, punta po tayo sa Mainay at uh, tanungin din natin si Jipoy. May kukuhanin po tayo sa Mainay. At sigurado natin din si Jipoy. Naka-online din yun ngayon. Ayan po si Jipoy. Busy po siya ngayon. Hindi po natin siya istorbohin kasi naka-online po siya. Diyan. Kunin mo lang yan. Hmm.
Please.
Ayan o, busy pa po yung uh, tatlo.
Dapat, dapat mag-quiz din kami.
Hmm.
Gusto ko, gusto ko yung experience yung gano'n.
Hmm.
Cheers, tapos, i, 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 ano,